May promo po kami, buy one take one po. First 30 customer po na bumili sa amin ngayong soft opening, meron po silang buy one take one sa June 21.
Good afternoon, mga kalae. Welcome back sa ating munting channel. At are, iba-vlog ko lang are, mga kalae, yung magbubukas na ano, Donut Park din sa Corona Street, Barangay 3, Tanauan City, Batangas. Ayun, mga kalae. At din nga ho matatagpuan ang malapit na mga grand opening na Donut Park din sa Tanauan City. Dini lang ari, mga kalae, matatagpuan sa may kahabaan ng Corona Street. Yan, mga kalae, yan yung sa kanto na yan, yan yung Daniel Mercado Hospital na ngayon ay Healthway na. Mga kalae, pinalitan na yung pangalan ng hospital, naging Healthway. Then, dini naman sa bandang kanan ko, ayan, yan yung lumang munisipyo ng Tanauan City. Ayan, mga kalae, kaya hindi kayo maliligaw ho kung kayo ay pupunta din sa Donut Park. Yan, kasi malapit lang ho siya sa Healthway o Mercado Hospital. Yan, mga kalae, tayo ay papasok na sa store ng Donut Park. Ari sa aking, ayan, yan. Yan yung Donut Park, mga kalae. Let's go, mga kalae, pasok tayo. Ayun, pasok tayo, mga kalae, sa Donut Park. Ayan. Pagpasok nyo, ang makikita nyo, aring staff na maganda.
Ginagawa mo?
Ayan. Okay. Tapos, ito yung kanilang mga display din, mga kalae. Ayan. Tapos, Yan, ganda ng kulay ng kanilang store. At ari yung mga donut na kanilang niluluto. Ayan, din sila nagluluto. Ayan. Ari yung kanilang lutuan. Yan, dyan nila niluluto yung donut. At din sila gumagawa ng ano, nagmamasa. Ayan. Tapos ari yung kanilang finished product. Bukod sa donut, mga kalae, mayroon pa sila dining, yan, yung mga drinks. Iced tea. Yan, yung mga drinks nila, mga kalae.
Yan, ari ho yung mga kalayong staff ng Donut Park din sa may Tanauan. So, tanungin natin sila kung kailan mag-opening or grand opening ng kanilang store. Ayon. Kailan na ho ang grand opening ng inyong store, ma'am? Oh, sige.
Hello guys!
Yan.
Ang grand opening po namin is ngayong June 21, Friday. So abangan niyo po ang Donut Park dito po sa Tanauan.
Tanauan. Ano ba?
Yan.
Kasi di ba may iba't na ano?
Tanauan Mercado.
Bali, ano to, Corona Street.
Yeah, Street.
Corona Street, Tanauan. Barangay 3.
Opo, Barangay 3, malapit po sa Mercado Hospital.
Ayun. Yan. So, okay naman ang inyong ano din eh, sa... So, nagbebenta na pala kayo ng ano, ng donut ngayon kasi may mga naka-display na. Oh. Yan, sige.
Ano, 35 pesos.
Alin dyan?
Ito po, ito. 35. Tapos may iba-ibang designs po. May mini donuts din po kami. May mga
Isang piraso mo po, busog na po kayo.
Ayan.
Gusto niyo ng mga drinks, may iced tea flavor dyan. Naka-pouch siya. Ano. Tapos, yun. May siopaw din po kami.
May siopaw, may siomay. Pwede pong makabili ng per piece kahit walang sarsa, sauce.
Ayun. Ayan, pangalan mo, sir?
Lambton de Guzman po.
Oh, ikaw ho, ma'am? Eileen, Irene?
Eileen po.
Ah, kayo ho, ma'am? Oh, kayo, ma'am?
Eloy po.
Yan, si Eloise. Ayan, yan ang staff ng Donut Park din eh.
See you, see you,
Yan, sige.
See you sa June 21, Friday.
Ah, may promo pala.
Oh, yun, sige.
May promo po kami, buy one take one po. First 30 customer po na bumili sa amin ngayong soft opening, meron po silang buy one take one sa June 21.
Ayun. Kaya guys, bili na kayo po. Bisita na kayo din sa Donut Park at para sa June 21 sa grand opening nila, makaka-avail kayo ng buy one take one na promo nila. Ayun, mga kala eh. Ayun. Sige ma'am, thank you, thank you.
Thank you po.
Ayun mga kalae, ano pang inaantay nyo? At kayo ay bumisita na ho din sa Donut Park na matatagpuan sa Corona Street, Barangay 3, Tanauan City, Batangas. Ayun. Ano pa inaantay nyo? Tikman nyo na ang napakasarap na Donut Park. At maganda ho are mga kalae. Pasalubong sa mga mahal sa buhay, sa ating mga anak. Pag-uwi natin ng bahay, meron tayong pasalubong. Yung paregalo sa mga inaanak, birthday party, pwede rin. Kung ano pa man ho ang okasyon mga kalae, swak na swak ho ang Donut Park na inyong ibibigay o ireregalo sa anumang okasyon. At pakibisita rin ho mga kalae ang kanilang Facebook, Donut Park FCB Tanauan Branch yun mga kalae.
Opo.
At paki-like and share na lang ho ng kanilang mga pinopost sa kanilang Facebook. Ayun mga kalae, maraming maraming salamat. Hanggang din na lang ang ating video. God bless us all. Ingat po tayo lagi. Bye-bye.